Dalagita na nais kumalas sa nobyo, pinatay. Naritong NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Natagpuang wala ng buhay ng otoridad ang isang babae sa bakanteng lote sa Barangay Darasa, Tanauan City, Batangas. Ayon sa otoridad, nagpaalam ang biktima sa pamilya na kakatagpuin nito ang nobyo, pero hindi na ito nakauwi kinagabihan. Natunto ng labi ng biktima matapos sabihin ng nobyo sa pamamagitan ng tracking umano ng cellphone. Pero hindi kumbinsido ang mga pulis sa kilos ng nobyo. Dito na napag-alaman sa palitan ng mensahe ng dalawa sa cellphone ang pag-aaway ng magkasintahan dahil sa lalaking nakilala ng biktima. Wala namang nagawa ang nobyo kundi aminin ang ginawa nitong krimen. Nagdilim umano ang paningin niya nang gustong makipaghiwalay ng biktima sa kanya. Kaya't sinakal, pinagsamantalahan at sinaksak bago itapon ang katawan nito sa bakanteng lote sa nasabing lugar. Naharap naman sa reklamong murder ang sospek. At yan ang NEWSCOOP, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.